Times compare sa chemotherapy. Itong guyabano na to.
Hmm.
Tama? Oh. Guyabano pala, ito na po. Kaya ang dami po namin yung taga-G M A namin. Kasi may member dito yung Juice. Bakit po yung kailangan natin yung Opti Juice? Ano ba na? Ayon sa World Health Organization, statistics, seventy percent premature, karamihan na mamatay, cause ng cancer, heart disease, and stroke, diabetes. Yun po yung apat na sakit.
Yung totoo.
Matitindi yan.
Yun talaga.
Diba? Kapag meron ka yan, saan gusto mo dyan sa apat na yan?
Mm. Andiyan yan sa akin lahat ng sakit eh.
Nandyan.
<laughs> Diba?
<laughs> Kumpleto. Cancer, heart disease, stroke, diabetes.
Diba? Alam mo sa yung sakit ko dyan, te, ito. Cancer.
Mm.
Cancer sa bulsa.
Cancer sa bulsa, yun ang sakit ko.
Ah, ay hindi, hindi ako nagka eh, hindi ako nagka-cancer sa bulsa.
<laughs> Yan ang karamihan sakit ng tao, cancer. Ah, yun ang, yun ang ano sa'yo, oh.
Oo, kaya marami siyang ano.
Hindi ako nagka-cancer sa bulsa, pero yan lahat ng sakit nandyan sa akin.
Kailangan lagi tayong ano, healthy.
Heart disease, pag kumakain ka ng mga pagkain na masi-, masisibo, okay, naapektuhan po yung ating mga ugat-ugat sa puso. Heart disease.
Ito number one kong sakit.
Opo. Heart disease, no? Nahirapan tumibig ang puso mo.
Ito, eh, kasunod na yan eh. Kasunod na yan.
Ako gusto ko ay ano, ayaw ko talaga niyan.
<clears throat> Lalo na kung ito heart, no? Kung nag-iisa ka lang sa
Gusto ko fit.
Hmm.
buhay. Eh kung, di ba, kailangan may kasama ka dyan, di ba? <laughs>
<laughs>
Kasi may taga-alaga. Di ba?
Hindi, andyan nga sa akin yan lahat ng sakit.
Oo.
Mm.
Di ba? Ayun.
May demo kami dito sa bahay.
Kaya inano na lang ako.
So, karamihan ng sakit ng tao ito, cancer. Cancer sa bulsa.
Cancer sa bulsa.
Ako hindi ako nagka-cancer sa bulsa.
<laughs> Oo. So, ayon sa research naman, sa mga studies ng R, uh, sa ating lifespan, before, noong panahon, tumatagal ng eighty to one hundred years old.
Today.
Ngayon, sa lalaki hanggang fifty-five
<laughs>
Ngayon, maiksi ang buhay ng tao.
hanggang sixty years old na lang. O sa babae naman, sixty to sixty-five years old na lang, yung pinakamatagal.
Ako gusto ko dyan one hundred years mahigit.
Ah, may ten years pa ako. May ten years pa ako.
Ilang years na po kayo?
fifty-five. May ten years
fifty-five?
Ako one hundred years mahigit.
pa ako.
Oo.
So, dapat sa ten years, maano ko na, ma-avail ko na lahat para sa mga anak ko.
<clears throat> Hindi mo masabi, hindi mo rin mahawak ang buhay mo, di ba?
Si Lord, si Lord ang nakakaalam.
So, yun, no? So, kailangan ingat-ingat din tayo sa kinakain natin, no?
Saka, talaga.
Kasi pag di tayo ng ingat, di ba? Pag sinabi na bawal, yun pa rin kinakain, kahit bawal na.
Bawal talaga.
<laughs> Konti lang.
Di ba?
Hindi,